Unang Samuel, ikadalawamput limang kabanata. At namatay si Samuel, at nagpipisa ng buong Israel, at pinanaghuyan siya at inilibing siya sa kanyang bahay sa Rama. At bumangon si David at lumusong sa ilang ng Paran. At may isang lalaki sa Maon, na ang mga pag-aari ay nasa Carmelo, at ang lalaki ay lubhang dakila, at siya'y mayroong tatlong libong tupa at isang libong kambing, at kanyang ginugupitan ng balahibo ang kanyang tupa sa Carmelo. Ang pangalan nga ng lalaki ay Nabal, at ang pangalan ng kanyang asawa ay Abigail. At ang babae ay matalino at may magandang pagmumukha. Ngunit ang lalaki ay masungit at masama sa kanyang mga gawa, at siya'y supling sa sangbahayan ni Caleb. At narinig ni David sa ilang ng ginugupitan ni Nabal ng balahibo ang kanyang tupa. At nagsugo si David ng sampung bataan at sinabi ni David sa mga bataan, "Umahon kayo sa Carmelo at kayo pumaroon kay Nabal at batiin niyo siya sa aking pangalan. At ganito ang sasabihin niyo sa kanya na nabubuhay na maginhawa. Kapayapaan nawa ang sumaiyo, at kapayapaan nawa ang sumaiyong sangbahayan, at kapayapaan nawa ang sumalahat ng iyong tinatangkilik. At ngayon aking narinig na ikaw ay nagpapagupit ng balahibo ng tupa. Ang iyong mga pastor nga ay nasa sa amin, at hindi namin inano sila o nagkulang man ng anumang bagay sa kanilang buong panahon na kanilang kinaroon sa Carmelo. Tanungin mo ang iyong mga bataan at kanilang sasaysayin sa iyo. Kaya't makasumpong nawa ng biyaya sa iyong mga mata ang mga bataan, sapagkat kami naparito sa mabuting araw. Sinasamo ko sa iyo na ibigay mo ang anumang masumpungan mo ng iyong kamay sa iyong mga lingkod at sa iyong anak na kay David." At nang dumating ang mga bata ni David, kanilang sinalita kay Nabal ang ayon sa lahat ng mga salitang yaon sa pangalan ni David, at nagsitahimik. At sinagot ni Nabal ang mga lingkod ni David at nagsabi, "Sino si David? At sino ang anak ni Isai? Marami mga bataan ngayon sa mga araw na ito na nagsisilayas bawat isa sa kanyang Panginoon. Akin nga bang kukunin ang aking tinapay at ang aking tubig at ang aking hayop na aking pinatay dahil sa aking mga manggugupit at aking ibibigay sa mga tao na hindi ko nakikilala kung taga saan?" Sa gayon ang mga bata ni David ay pumihit sa kanilang lakad at nagsibalik at naparoon at isinaysay sa kanya ang ayon sa lahat ng mga salitang ito. At sinabi ni David sa kanyang mga lalaki, Ibigkis ng bawat isa sa inyo ang kanyang tabak. At nagbigkis ang bawat isa ng kanyang tabak. At si David ay nagbigkis din ng kanyang tabak. At ang umahon na sumunod kay David ay may apat na raang lalaki at naiwan ang dalawang daan sa daladalahan. Ngunit sinaysay ng isa sa mga bataan kay Abigail na asawa ni Nabal na sinasabi, "Narito, si David ay nagsugo ng mga sugo mula sa ilang upang bumati sa ating Panginoon at kanyang tinanggihan. Ngunit ang mga lalaki ay napakabuti sa amin at hindi kami sinaktan o nagkulang man ng anumang bagay habang kami nakikisama sa kanila nang kami ay nasa mga parang. Sila naging kuta sa amin sa gabi at gayon din sa araw buong panahong aming kinaroon sa kanila sa pag-aalaga ng mga tupa. Ngayon nga'y iyong alamin at dili-dilihin kung ano ang iyong gagawin, sapagkat ang kasamaan ay ipinasiya na laban sa ating Panginoon at laban sa kanyang buong sangbahayan, sapagkat siya isang hamak na tao na sino may hindi makapakiusap sa kanya." Nang magkagayoy, nagmadali si Abigail at kumuha ng dalawang daang tinapay at dalawang balat ng alak at limang handang tupa at limang takal na trigo na sinangag at isang daang kumpol na pasas at dalawang daang binilong igos at pinagpapasan sa mga asno. At sinabi niya sa kanyang mga bataan, "Magpauna kayo sa akin. Narito ako'y susunod sa inyo." Ngunit hindi niya isinaysay sa kanyang asawang kay Nabal. At nagkagayon na samantalang siya nakasakay sa kanyang asno at lumulusong sa isang kubling dako ng bundok na narito, si David at ang kanyang mga lalaki ay lumulusong na patungo sa kanya at sinalubong niya sila. Sinabi nga ni David, "Tunay na walang kabuluhang aking iningatan ang lahat na tinatangkilik ng taong yaon sa ilang, na anupat hindi nawala ang anuman sa lahat na naukol sa kanya, at kanyang iginanti sa akin ay masama sa mabuti. Hatulan nawa ng Diyos ang mga kaaway ni David, at lalo na kung ako'y mag-iwan ng labis sa lahat na naukol sa kanya sa pagbubukang liwayway kahit isang batang lalaki." At nang makita ni Abigail si David, ay nagmadali siya at lumunsad sa kanyang asno, at nagpatirpa sa harap ni David at yumukod sa lupa. At siya nagpatirpa sa kanyang mga paa at nagsabi, "Mapasakin, Panginoon ko, mapasakin ang kasamaan, at sinasamo ko sa iyo iyong papagsalitain ng iyong lingkod sa iyong mga pakinig, at iyong dinggin ang mga salita ng iyong lingkod. Sinasamo ko sa iyo na ang aking Panginoon ay huwag makitungo sa lalaking ito na hamak sa makatuwid bagay kay Nabal. Sapagkat kung ano ang kanyang pangalan ay gayon siya. Nabal ang kanyang pangalan, at ang kanyang kamangmangan ay sumasa kanya. Ngunit akong iyong lingkod, hindi nakakita sa mga bata ng aking Panginoon na iyong sinugo. Ngayon nga, Panginoon ko, buhay ang Panginoon at buhay ang iyong kaluluwa. Yamang ikaw ay pinigil ng Panginoon sa pagbububo ng dugo at sa paghihiganti mo ng iyong sariling kamay. Kaya nga ang iyong mga kaaway at iyong mga umuusig ng kasamaan sa aking Panginoon ay maging gaya ni Nabal. At ngayon itong kaloob na dinala ng iyong lingkod sa aking Panginoon ay mabigay sa mga bata na sumusunod sa aking Panginoon. Sinasamo ko sa iyo na iyong ipatawad ang pagkasalangsang ng iyong lingkod, sapagkat tunay na gagawin ng Panginoon ang aking Panginoon ng isang sambahayan na tiwasay. Sapagkat ibinabaka ng aking Panginoon ang mga pagbabaka ng Panginoon, at ang kasamaan ay hindi masusumpungan sa iyo sa lahat ng iyong mga araw. At bagaman bumangon ang isang lalaki upang habulin ka at usigin ang iyong kaluluwa, gayunmay ang kaluluwa ng aking Panginoon ay matatali sa talian ng buhay na kasama ng Panginoon mong Diyos. At ang mga kaluluwa ng iyong mga kaaway ay pahihilagpusin niya na parang mula sa gitna ng isang panghilagpos. At mangyayari, pagka nagawa ng Panginoon sa aking Panginoon ang ayon sa lahat ng mabuti na kanyang sinalita tungkol sa iyo, at kanyang naihalal ka na prinsipe sa Israel, na ito'y hindi magiging kalumbayan sa iyo o kutugman ng loob sa aking Panginoon, maging ikaw ay nagbubo ng dugo sa walang kabuluhan, o gumanti ng sa kanyang sarili ang aking Panginoon. At pagka gumawa ang Panginoon ng mabuti sa aking Panginoon, alalahanin mo nga ang iyong lingkod. At sinabi ni David kay Abigail, "Purihin nawa ng Panginoon, ang Diyos ng Israel na nagsugo sa iyo sa araw na ito upang salubungin ako. At purihin nawa ang iyong kabaitan at pagpalain ka na pumigil sa akin sa araw na ito sa pagbububo ng dugo at sa paghihiganti ng aking sariling kamay. Sapagkat tunay, buhay ang Panginoon, ang Diyos ng Israel na siyang pumigil sa akin sa pagsakit sa iyo. Kung di ka nagmadali at pumaritong sumalubong sa akin, tunay na walang malalabi kay Nabal sa pagbubukang liwayway kahit isang batang lalaki." Sa gayon tinanggap ni David sa kanyang kamay ang dinala niya sa kanya at sinabi niya sa kanya, "Umahon kang payapa na umuwi sa iyong bahay. Tingnan mo, aking dininig ang iyong tinig at aking tinanggap ang iyong pagkatao." At naparoon si Abigail kay Nabal, At narito, siya ay gumawa ng isang kasayahan sa kanyang bahay na gaya ng pagsasaya ng isang hari. At ang puso ni Nabal ay nagalak sa kanyang loob, sapagkat siya'y lubhang nalango. Kaya't siya'y hindi nagsaysay sa kanya ng anuman, munti o malaki, hanggang sa pagbubukang liwayway. At nangyari sa kinaumagahan, nang ang alak ay mapawi kay Nabal, na isinaysay ng asawa niya sa kanya ang mga bagay na ito, at nagkasakit siya sa puso, at siya naging parang isang bato. At nangyari, pagkaraan ng may sampung araw at sinaktan ng Panginoon si Nabal, na anupat siya namatay. At nang mabalitaan ni David at na si Nabal ay namatay, ay kanyang sinabi, "Purihin nawa ang Panginoon na siyang nagsanggalang ng aking kadustaan mula sa kamay ni Nabal, at pinigil ang kanyang lingkod sa kasamaan. At ang masamang gawa ni Nabal ay binalik ng Panginoon sa kanyang sariling ulo." At nagsugo si David upang salitain kay Abigail na kunin siya na maging asawa niya. At nang dumating mga lingkod ni David kay Abigail sa Carmelo, ay kanyang sinalita sa kanya sinasabi, "Sinugo kami ni David sa iyo upang kunin ka na maging asawa niya." At siya'y bumangon at nagpatirapa sa lupa at nagsabi, "Narito, ang iyong lingkod ay isang aba upang maghugas ng mga paa ng mga lingkod ng aking Panginoon." At nagmadali si Abigail at bumangon at sumakay sa isang asno na kasama ng limang dalaga niya na sumusunod sa kanya, at siya ay sumunod sa mga sugo ni David at naging kaniyang asawa. Kinuha naman ni David si Ahinoam na taga Jezreel, at sila'y kapwa naging asawa niya. Ngayon, binigay ni Saul si Michal na kanyang anak na asawa ni David, kay Palti na anak ni Lais na taga-Galim.